Kapatid ni Paulo Avelino na si Miss Honey, inamin na ipinakilala ni Paulo si Kimmy sa kanilang lahat noong last December. Humimlay na. Hindi pa tapos ang panibagong ayuda. Laban na laban ang KimPau ngayon. Kaya pala sinabi ni Paulo, patibay sila ng patibay. Hindi na basta trabaho ito. Namit na ang buong family. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Wow! Kapatid na mismo ni Pau ang nagsabi na nagkita-kita sila last December. O doon, patunay na very supportive ang mga kapatid. Si Miss Honey habang ini-interview, kilig na kilig, at sinabi niya na bagay na bagay ang KimPau. Just imagine, ilang beses na nagkaroon ng movie itong si Pau. Iba't ibang collab team. Ngunit kay Kim Chiu lang sila, naging ganyan. Katuwa at nakakatuwa ang suporta nila. Kasi nagpunta talaga sila sa mga sinehan para lang mapanood ang My Love Will Make You Disappear. Sino ba naman ang hindi magugulat, diba? Pati mga tita at tito ay nagsama-sama. Baka KimPau ang apelyido sa family. Ayon pa sa ibinahaging komento, ang daming naging love team. Pero kay Kim Chiu lang sila nag-invest ng bongga. Paano ba yan? Pamilya na ni Paulo Avelino ang naglabas ng mga patunay na getting to know each other na sila. Palayag ng palayag, na yung mas tumibay ang kanilang samahan. Na nga ba ang susunod nating aabangan sa kanila? Anong sa inyo rito?